Good morning mga idol, no? Ba-vlog natin tong isang pwesto ng power tools and hand tools, INGCO. Make the world in your hand, no? Si Sir Jason ang kasama natin na mag-assist sa atin dito. So, samahan nyo kami guys, no? Yan, mga viewers natin, saka followers natin, subscriber natin. Shout out sa inyo lahat guys. So, samahan nyo kami. Let's go! Okay guys, so INGCO. So tara guys, samahan nyo kami. Vlog natin tong INGCO dito, no? So tara, let's go! Pasok tayo.
Muna dito sa mga pwesto
So pasok tayo, no? Yan, good morning.
bago natin mapuntahan o tanungin natin.
So yan yung mga hand tools guys, no? Saka sa mga power tools dito sa INGCO. Yan, good morning po.
Ito po yung ipakita po natin sa ano, mga viewers natin.
Ayan po sir, mga power tools natin sir, mga 50%.
Yun.
50% sa power tools.
Yan, i-explain po ni sir. Anong pangalan niyo po, sir?
Jason po.
Si Sir Jason, no?
Yan, kay shoutout po kay Sir Jason. Siya po yung mag-explain po natin dito sa may ano, sa INGCO.
Ito po yung mga pinaka-promo natin ngayon.
Original na
Yan,
Grinder.
mga power tools.
grinder.
Tapos, mga super select po natin ngayon.
Yun.
Yan.
1899. Yung best price niya.
1899.
Tapos, ano na lang po siya, 999. Ano po?
Yun na po yung price niya, sir.
999 na lang po yan, pinaka ano. 608, 680 watts.
680 watts.
Tapos 750 watts, mga pang heavy duty.
50 watts, no?
Yan po, mga pang heavy duty po.
Pang heavy duty na yan, no?
Ayan, meron naman po tayo mga cordless heavy duty.
Grinder saka ano guys, no? Impact range.
20 volts, 4 ampere, 1 amp drive. At ang pinaka-presyo po niya is ano, 9,500.
9,000.
Pinaka best price na.
9,500.
9,000, 19,000 siya, naka-less 50 po siya. Bali 9,500.
So, oh, laki ng ano, no?
So kaya na sa mga forward yan, mga ganun. Opo, kaya na po. Yan po yung pinaka heavy duty natin na.
Sa mga pwede mga
Yan, kung gusto pa rin ng mas heavy duty naman, 100 watts. Size 4, size 4 na rin po yung pinakabala niya. Diameter ng bala. Ang pinaka ano naman po niya, ang pinaka best price po niya is 5, 6 less 50%.
Bali, pumapatak po siya 2.9. Kasi ang ano po nito,
So dating price po sir, magkano ang presyo po sa dating price po?
29.
5.6 po.
5-6.
5,600 discounted.
Magkano na lang?
2.9 na lang po siya pumapatak.
2,900 na lang.
2,900 na lang po ang
2,900, no?
May ano pa siya, bababa pa naman.
So, negotiable pa naman din ang presyohan doon sa ano.
Bababa pa ang presyo. Negotiable pa pala dyan, guys, no?
Saka ito po, ang kinagandahan nito, variable speed na. Pwede siya.
Negotiable pa po sa 2,000.
Oh, pwedeng tulinan.
Opo, pwede siyang matulin, pwede siyang mabagal.
Oo, pwede siyang ano, adjustable siya.
Ah, may adjustment siya. Oh, adjustable yung speed niya, no?
So sir, pawin na natin makita ng sample po sir, so para makita natin sa mga viewers natin kung anong klase yung ay, may adjustment siya.
Ito po. Adjustment.
Iba na talaga ang ano ngayon, no?
Ayan.
High-tech na dito sa INGCO, mga
Adjustable siya.
Ito yung natin.
idol.
Mga ano na, mga high-tech na po.
Ayan, sample tayo.
Oo, high-tech na yung ano dito sa INGCO.
Ayan, mga sample natin.
Ayan. Ito po yung speed niya.
Speed siya, yan speed. Sama, ano siya, medyo adjustable siya ng ano. Oo, parang ano siya, no?
Oo nga, no? Yun.
Parang heat gun, no? Sa heat gun, ganun din, no?
Oo.
Ayan. Ito po, pag inano sa 2, 1
Pwede mo siyang hinaan, oh.
Oo, pwede mo lakasan.
to 1 to 6.
1 to 6 yung speed niya.
Ayun, Yan ang pinaka niya.
Oo, ayan mga viewers, no?
Ayan, so, ayan.
Ayan. Ito po yung mga free na.
Ayan, oh, ganda na yun, ha.
So,
May free na po siya. Tapos yung pantanggal po ng
Hanapin niyo po si Sir.
Ah, yung panghigpit niya, no? Sa bala. Oh, may guide na siya, may handle na, no, mga idol. Dito lang yan sa INGCO, guys, no?
mga ito, ano, dito natin, no?
Dito sa Evangelista Street, no? Yan, mga power tools, no? INGCO, make the world in your hands, no?
Mga ano mata.
Promo din po yan.
Tanong nyo kung
Anong ano po yan?
anong motor.
MIG.
MIG. Welding machine.
Yung wire ano na po siya, gasless.
Gasless.
Opo, yung pinaka
Anong trabaho yan po, boss? Anong trabaho yan?
pag stainless,
Welding. Oh, yung pang
Welding.
pambakal,
stainless.
Oo.
welding po siya.
Welding.
Pero ang kinagandahan na po siya, hindi siya welding rod.
Welding na TIG welding.
Kundi ano na po, yung alambre na po, wire.
Wire.
Wiring siya, oh.
O, wire, no?
Oh,
May kasama na rin siyang bala.
Oh, yun. Sa mga,
Ay, extra siya, oh.
oh yeah.
Yun, may kasama na pala, no?
ayun, sa mga ganun price. So, ilang volt tayo yan, boss?
220 amperes, oh.
220 amperes.
200.
220 amperes siya, no?
Ayun, mga ano, TIG welding.
So, magkano halaga uli niyan, sir?
5.6 po.
5.6 siya. Oo.
Opo, yan po yung pinaka best price niya. Yan ang
Alas price niya.
Oo.
pinaka promo niya po.
Yan ang pinaka-alas price talaga niya.
Yan ang pinaka-promo, no? 5,600.
Oo, may bababa pa naman po siya.
Bababa pa yon.
Ayun.
Negotiable pa.
Negotiable pa ang presyo sa 5,600.
5,600 daw po.
Gusto naman nila, kung gusto nila kompleto ng bala, meron na din tayo.
Oo.
Para hindi na sila kailangan bumili pa ng bala na drill.
Yun, no? Yun, sunset na.
Isang set na siya.
Yan, isang set na po mga kabaro.
Kompletong kompleto, oh.
Ayan.
Oh, yan, ha.
Meron na po siya mga pang-electric, electrical at saka plies, martilyo, at saka cutter. Yan, metro.
Metro.
Tapos kompleto na rin po yung bala niya.
Sa mga drill niya. Drill bit, no?
Oo, pambakal, pambato, pangkahoy.
Oo, kompleto.
Tapos yung mga screw bit pa niya.
Yan, may ano.
Ito na guys, no? Yan. Isang set na yan, ha.
Yung barina.
Opo.
Yun. Magkano uli, sir?
5.6 naman po to, less 50%.
5.6 less 50%, no?
Opo. Yan. Mga sizes na rin po siya na nakikita dito.
Oh, yan. Kung sa mga drill bit niya.
So, sir, ano pang mga pwede ba natin maipapakita sa mga viewers natin sa mga about ng tools?
Pangpintura, spray. Yan. Spray paint, meron din po tayo dyan.
So, anong trabaho na po yun, sir?
Ang spray paint, hindi ka na kailangan na mag-compressor kasi meron na pampintura. Varnish.
Yung pang pwede sa pintura, talaga siyempre yun mga guys.
Pwede na rin po siya na kahit ano.
So, mayroon na tayong tinatawag, may presyo.
Spray paint.
Spray paint.
O yung pang pintura siya, guys. So, magkano ang presyo na yun po, sir?
Yan. Ito po, ano, 5,000 less 50%.
So, 5,000 less pa ng 50%.
5,000
Opo.
Okay. So, totally magkano naman lahat? So, magkano pag na-list mo sa 5,000?
less 50%. So, mga
2.5 po.
2,500, oh, kalahati na wala, no?
2.5 na lang. Kalahati.
Yan, yan sa mga dami natin, pwede
Nakalist na naman po kasi ng mga ano.
Sir, matanong ko lang, ano ba yung isang yan?
natin mabili sa mga.
Yan, ano gamit yan?
Ito.
Ito naman po ang gamit nila, yung blower.
Blower.
Pangpatuyo sa mga pangkarwas.
Blower.
Pang car wash, no? Pang pinapatuyo.
Ah, yan, sa mga.
No, pwede rin po yun sa mga ano na itatawid na yung mga dahon-dahon.
Dahon. Ah, pwede.
Magkano naman po ang presyohan yan, sir?
Ito, ang presyo na naman nito is 5.6 less 50%, 2.8 din po.
Yun, 5-6.
2.8 din. So, nakaless pala dito talaga ng...
Meron na siyang vacuum, selected vacuum.
Yan, vacuum.
Iikot mo lang to, magba-vacuum siya. Ito naman, lalagay mo naman yung pinaka-hose niya.
Oo.
Meron siyang hose na.
Ah.
Oh.
Yan, 800 watts.
Yun pala.
Meron naman tayo, no, kung gusto nilang hindi masyado light duty lang, ito, blower.
Ito.
Ay, blower.
Ito naman, 600 watts. Kaya tawag. Pero blower lang siya.
Ah.
Blower lang.
Oo, wala na siyang vacuum. Kasi mahina na yung vacuum na dito sa ano.
Yun.
Ayan, 3,000 less 50%.
3,000 less, wow, manasa 1 plus na lang yun.
Opo. Tapos, kung meron, kaya sa mga ano naman siya, ng mga mag-adventure sa mga ano, pag naplatan, yung ito yung mga tire inflator.
Ano naman yan? Extension?
Inflator.
Inflator.
Pambomba.
Pambomba
Panghangin.
Mm.
sa mga gulong.
Sa tire.
Halimbawa ng mga
Ayan, oo.
Ah,
naplatan ka sa ano,
Oh.
pampahangin sa mga ganon.
ito.
So,
Di.
12 volts na rin siya. Pero pwede may naka ano na po ng kotse.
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 Mm.
12 volts.
12 volts.
Yan. Yan pinaka-purpose niya.
Yun.
Pero ito yung adjusted na number.
Kailangan.
Pwede siyang 120, 150.
Okay.
Yan.
So, yun, no?
Sander.
Inflate.
Ha?
Pangliha.
O, pang
Panliha.
Pangliha.
sa.
Yun.
Medium size to.
Mm.
Ang pinaka-wattage nito is 320 watts. Yan yung mga panggamit nila talaga sa mga ano, pangkisame.
So, magkano ang presyo naman po yan, sir? Magkano presyo?
5,000 less 50%.
Oh, 5,000 less 50% yun mga gusto.
Mm.
Opo.
Dami natin pag. So, ano pa pwede natin maano?
Ito, meron na mas malaki naman ng konti. Ayan.
9,800. Ayan, less 50% po siya. Ito naman po ang trabaho din po na to, food mixer. Yung pang-mix sa mga ano, arena, pintura, sa panghalo, yan.
Sa mga pintura pang mix.
Yan siya.
Yan po ang tinatawag nilang mixer.
Mixer. Sa
Opo, may variable speed na rin po siya.
yun, may variable speed, no?
So magkano ang presyohan man ito, sir?
Mixer.
Ano po naman siya, 6,000 less 50%.
6,000.
Plus
6,000 less
Less 50%.
50%.
Nasa 3 plus na lang yan, no? Mga idol.
Opo. Eh, meron din po tayo, heavy duty.
So,
Kung gusto nila dalawa yung pinaka-handle niya para makaano siya.
oh, galing, oh.
Nasa ano naman po to, 14,000 less 50, 7,000.
Oh.
Tinatawag nila 3 in 1. Pwede siyang grass cutter, chainsaw at trimmer.
Ayun.
Selected po siya. 2 stroke na rin po siya.
Tatlo po yung purpose niya, sir.
2 stroke.
2 stroke po siya. Yan, 26,000 less 50%.
26, no? So, nasa 13 na lang.
Ayun, sa mga
Meron din tayo, di kuryente, pang pansarili lang.
ano naman yan po, sir?
Grass cutter din po
Ah, grass
Grass cutter.
siya.
cutter din siya.
Pansarili lang po siya, electric naman po.
Electric, no?
Pinaka-price po niya is ano, 3,000 less 50.
3,800.
Ayan, sa mga panglawasa.
Ano din sa mga tungkol naman sa mga ano, sa motor natin, sa pagpatubig
Meron din tayo. Chainsaw. Ayan.
Ah, ito.
sa motor.
Pagpatubig. Meron tayong available na 1 half, 1 horsepower and 1.5.
Yan.
Pag 1 half naman po, ang pinakakaya niya hanggang second floor.
Second floor lang yan.
1 half horsepower pero ano lang po siya, 0.37 kilowatts. Ayan, ang pinaka-purpose po niya, 8 meters ang suction niya, ang higop niya. Ang high end naman niya is 35 meters. Pinaka-ano lang po to, pero pag meron siyang pressure tank na tangke.
Ah, may pressure tank siya.
Ayan.
So magkano presyo niya?
9,000 po siya, less 50%.
9,000 less 50%, no?
Motor ng mga ganun.
4,500. Pinaka po ano.
4,500.
4-5.
Tapos kung gusto naman nila pang third floor or fourth, yan naman po.
Ito.
Magwa 1 horsepower na po sila nun.
Ah, ito.
Yun, malaki-laki.
Ito na po, medyo malaki.
Medyo heavy duty na rin po yan.
Yan, heavy duty.
Yan.
Kaya na dalhin sa fourth floor yan. Yung mga ganun.
11,000 naman po yan. Less 50%.
Ito, 11,000 less 50%.
11,000, no? Less 50%.
5,500.
Laging 50% tayo, mga idol.
Meron din tayo, ano, smart pump na tawag.
Ah, ito.
Hindi na kayo kakailanganin ng tangki kung saan na siyang maglilinis. Meron tayong ano, 1 horsepower and 1 half. Ayan.
1 horsepower and 1 up.
Ang 1 horsepower po, ano, 19,000 less 50%.
19,000.
Pag 1 horsepower, nasa ano naman po siya, 22 less 50%.
So, rekta na siya sa power, wala nang iba.
Opo, rekta na po siya, hindi na kayo magkakailangan.
Di talagang ano na siya, automatic na kagad. So, yung pinaka-tangke na niya yan.
Ito na po yung pinakatangki kasi niya presyo.
Okay.
Tile cutter, meron tayong 800 mm.
Sige.
Meron din tayong 600 mm.
So pwede ba sa mga tiles yan? Sa tiles?
Opo, yun yung tinatawag nilang pangkat ng mga tiles.
Ah, pang tiles sa mga pang-diretsuhan.
Hindi ka na mag-aano ng grinder.
Oh, pang diretsuhan siya ng mga
Pandiretsuhan na po siya yung mga pamalakihan na tiles.
sa mga malakihan ng tiles sa mga kahit no, hindi na alikabok, no, diretsuhan.
Pangkat.
So magkano ang presyohan yan, boss? Ah, sir.
12,500 po, less 50%.
So 12,000.
Opo.
500, no?
So ayun, sa mga less 50% pa mga sa ating
6,250 na po siya. Ayan, mga pansukat din po ng daan. Meron din po tayo.
Yun.
Digital meter.
Mm.
Yan ang sinusukat ng daan. Mga
Digital.
Ayun, sa mga pangsukat, no?
metro ng ano. Opo.
Ayan, so
Ayan, 4,000 po niya siya, less 50%. Digital na po siya.
anong tawag to?
Tampering hammer.
Tamper. So yan,
Tampering hammer.
Ito po ang pinaka-specs niya.
Tampering.
6.5 horsepower po siya.
ito.
6.5 horsepower, 79 kilos ang ano niya.
Ito tingnan mo.
Weight 9 Newton at saka 2 liters fuel tank niya.
Tamper.
Ayan, pang heavy duty po na ano. Yan po yung tawag nila, yung mga pampatag talaga, pansiksik
Tampering. Oh,
Pampatag na.
nila sa mga
pampatag, no?
Pampatag.
90,000 po siya, less 50%.
90,000.
19,000.
90.
90.
Less 50.
90,000 sa mga, oh yun, sa mga tamper natin, pampantay lupa, no?
Oh, nasa ano na lang.
45,000 po.
45,000 guys dito sa tampering na to na machine.
Yan, heavy duty equipment po siya. Box na tinatawag nilang kompleto na sa tools. Ayan po.
Yun.
Kumbaga, apo,
Oo.
Opo.
mga lalagyan ng mga tools.
Oo, ganda.
Opo, meron na siya, kompleto na siya.
Oh, kompleto na siya.
Okay.
Ayan. Meron na mga sakit, 1/2 at saka 1/4. Tapos, toolbox,
Toolbox.
Toolbox, parang ganun toolbox to.
drawer.
Toolbox drawer.
Ayan, screw.
Pag binili mo yung toolbox, sir, kasama na yung mga laman na yun.
Oh,
Kompleto na po.
Package na siya.
isang set. Isang set na yan.
Meron din po siyang kahit wala yung walang laman.
Oo. Ah, meron din wala.
Meron na, walang laman, empty box siya, pero
Pero pag itong laman na to, sa kanya na talaga yan.
opo, sa kanya na po yan.
Ah, package na tayong bibilihin siya.
Oo.
Ayan.
Magkano naman po ang price niyan?
Ang pinaka-price niya po, sir, ano, 90,000 po siya.
Lahat-lahat?
Oh, yun. So, yung
90,000.
90,000.
nagtatayo mga shop, automatic na kagad, may mga tools ka na.
Ayan, kompleto na rin po siya.
Oo.
So, mga nagmumotor dyan, mga shop, mga motor, sasakyan, may mga gagamitin ka na.
Gamitin ka na, no? Sa mga nagko-construction, no?
O, di ba? So, oh, yun, sa mga ano,
May level bar.
Ito, empty na ito.
90,000.
Mm.
Oo.
Isang, ano, less 50% pa rin ang
Less 50%.
Less 30%.
mga tools natin.
Meron naman po tayong walang laman,
Naka-trolley.
Mm.
drawer lang. Kung gusto niya, sila na lang magkumpleto ng mga ano nila.
Oo,
Gamit.
Oo.
Tools, no?
Ang pinaka-price naman po nun, 36,000 less 50%.
so, hindi, yung
Ito po yon.
Yung
walang,
Yung walang laman.
ganito,
ganyan na walang laman.
Dito.
jackhammer po.
Tiya.
Meron tayong light duty, heavy, may, ano, tapos yung pinaka talaga.
Jackhammer. Ah, disaksak lang din siya, no, sa mga ano,
No.
Opo, electric naman po yan.
Electric.
electric din siya, no. Yan. So, magkano dun sa laki na, sir?
So, mga electric.
Magkano naman yan?
Yan.
Ito po, 90,000 po siya, less 50%. Bali magiging siya 45,000.
45,000 na lang.
Heavy duty po siya. Ito po yung mga specs niya.
45,000, eh. Okay.
2,200 watts, 220 volts.
Mm.
Ayan, 75J yung ano po niya.
So, yung price nito, 55,000 ito mga.
Oh, meron naman po tayo kung ano, sa mga bahay lang na ano, para kung mga madadala, mabibitbit lang ng mga kung construction, di sila po yung mahirapan.
Oo.
Ito, meron naman po tayo. Naka-promo po to siya ng ano po, pinaka super select na po namin kasi to, 171 po siya is 9.5.
9.5.
Opo, dati po siyang 13.5.
13.5. So, less than
Super
So, ngayon 9.5 na
50%.
select po kasi siya.
lang.
Oo, 9.5 na lang po yung mga promo niya.
Yun.
Maliit naman, magkano naman eh?
Ito naman po, ang tinatawag nilang rotary hammer.
Rotary hammer.
Rotary hammer.
Pwede po siya pambutas, pwede siyang pan-chipping.
Yun.
Dalawa siya, bit-bitin ng
Yan, dual ano na po siya, dual purpose na po siya.
Oh, dual siya.
dalawang purpose na.
Ano naman po siya, ang pinaka-presyo niya is 27,000 less 50. Naka super select siya.
27,000 less 50.
Okay. So, yan mga guys, ano. So, dito naman tayo sa yan.
Pang-finishing naman po, meron din tayo gasoline type na 6.5 horsepower. Power trowel ang tawag po nila dyan.
Pampantay ng ano, semento, no? Ang nagpo-flooring.
Pang-finishing.
So, magkano ang presyo niyan, sir?
Pinaka po presyo niya po niyan, ano po siya, 70,000 less 50%.
70,000.
70,000 less 50.
Ayun.
So, mga nasa 35 na lang.
35 na lang, no? Mga guys.
May bawas pa naman po yan.
70,000
May bawas pa, no?
Oh, may negotiable pang presyo, sir. Yan.
less 30%.
May mga discount, discount pa po yan.
6.5 horsepower, no?
Yan.
Ito, ano ba yan? Vacuum.
Vacuum.
Vacuum pang heavy duty sa mga alikabok na po na.
Heavy duty na vacuum. So, magkano ang presyo po sa vacuum na yung ganong kalaki po, sir?
Yun.
Ito po sir, ang pinaka-presyo niya po 30,000 less 50%.
Oo.
15.
15.
15,000 na lang.
Opo.
Ayan, 15,000 na mga.
Yan, heavy duty na po yan sa mga ano na po to.
So, negotiable pa naman din.
Halimbawa mag-cutting sila ng mga bakal or mga alikabok, kaya nila higop.
Oo. Oh, di na nahihigop na. So, ito naman, sir, ano namang trabaho nan?
Tapos, ang trabaho naman nito, pwede siyang pangkarwas, pwede
Ah, sa car wash pwede.
Car wash?
rin siyang pang tanggal ng mga pintura sa
Oh.
panglinis na daan, puputi, ano niya.
So, ito yung trabaho nun.
Opo. Di gasolina na po yan, kahit saan na dalhin.
Ayan, may air na, no?
Magkano ang presyo po, sir?
Yun, no?
50,500, less 50%.
Yung 50.
25,250.
Okay, negotiable pa rin yun.
Opo.
Oh, di ba? Dalawang may.
25 to 50.
Ito trabaho naman po yung pampatubig sa bukid.
Ah, sa bukid, parang pump na rin siya, no?
Opo.
Oh, yung
Water pump?
Water pump.
Water pump.
water pump. Yan sa probinsya dyan.
Diesel.
Diesel, diesel, no?
Pandilig-dilig, no? Sa mga ano.
Opo. Meron tayo tatlong klase yan. D2, D3, D4 ang butas.
Mm.
O yun.
Ang hose natin dyan, sir, PVC, pwede PVC o talaga may sariling hose yan?
Meron po sariling hose yan na bibili nyo. Duck hose ang tawag doon, yung pabuga.
Ah, bibili niyo. Pero hindi kasama dun sa package nito, hindi kasama.
Hindi po siya kasama.
Okay. Bukod yun, diskarte.
Ang D2, ang pinaka-presyo po pag D2, pinaka-fix niya po na ano, 18.5 pag D2.
18.5.
Opo, naka-alis na rin po yun.
Oh, list na rin siya.
Tapos ang D3 naman po is 22,000.
22,000.
Anti-4 yun po. Malaki na po kasi yung makina nun eh. Kaya mas mahal na rin po na ano.
Oh, malaki na, no? Mga D4.
Itong trabaho naman na to.
Ito, sir. Ano naman yan, sir?
Kung ano po yung kanina, ito naman po ang tinatawag nilang plate compactor. Pampatag din po siya.
Pangpatag din to. Yan sa mga, yan, pang
Oo.
Plate.
Yun kasi, yung isa, tampering hammer.
nagko-construct.
Ito naman, plate
Oh, yun, parang
Plate compactor.
compactor. Plate compactor hammer.
nasa baba na, oh, okay.
Opo.
Plate compactor, no?
Yan. So magkano presyo naman po yun, sir?
Ayan po, 46,000 less 50%.
Wow. So, less ng 50% pa rin dyan ng laban, okay?
23.
So, nasa 23 siya.
Yan.
Ayan.
Oh, mayroon naman tayong cut off.
Cut off.
So,
Cut off.
Heavy duty.
ang heavy duty na cut off. So, magkano nga presyo naman yung cut off yun, sir?
Capacitor type na po siya. 4 horsepower. Pinaka-presyo po niya is ano, 28 less 50% po.
20,000.
Thickness planer po ang tawag dyan.
Ha?
Thickness planer.
Dami pa nang natin alam talaga, walang alam sa mga...
Oh, thickness.
Ito, bossing.
Opo, yun po yung naggagawa ng pampino sa mga tabla na kahoy na halimbawa pag ano, pipinuhin parang planer, yung katam.
Thickness planer. Oo.
Oo.
Katam.
Ito naman po, isusubo mo na lang sa kanya, mapipino na yung ano.
Ayun.
Lilinis na rin.
Lilinis na rin po yung ano.
Halimbawa, wrap na ano, isubo mo dyan ganyan,
Subo mo doon.
Oo.
Paglabas nun,
malinis na.
Oo, pino na po yung ano niya.
Oh, pampinis na.
naka S4S na yon.
Size.
Size, oh, ganun.
Sais, no?
Ang galing, oh.
Pwede.
Ang galing.
Negosyo.
44,000.
Yun, less 50%.
Less 50%, no?
Oo, may discounted pa yung vibrator naman po yan.
Discounted pa yung natitira doon, ha?
Ah, vibrator. Yung sa mga
11,500 yung pinaka-fixed price po nito, wala pa po siyang hose. Pero pag may hose na po siya, nasa 14,000.
14,000.
Opo, yung 32 naman po ito, battery charger.
kompleto na siya.
Price, ano po siya, 16,000 less 50%.
Magkano naman yan? Oh, yun, 16,000 sa mga
16,000 less 50% lahat.
Saan po matatagpuan po itong INGCO Power
Charge.
Enco.
Tools?
Oh.
Evangelista Street. Harap, tapat po siya ng Bearing Center.
Yun.
Tapos, meron naman tayo sa Facebook ng Gmark Power Tools INGCO.
Yun po yung Facebook page nyo.
May page po sila.
Oo.
Oh.
Kaya po dito or Lalamove nila, payment po bank to bank.
Lalamove. Ano po ang process po dito sa INGCO?
Opo.
Paano po sila
Kahit sa malayo, kaya nilang
Ah, pwede.
Kahit po sa malayo.
ano. Okay, yun.
Basta maipadala naman po yung ano, pera tapos papadala natin ng ano.
Diba may umu-order sa online po?
Opo, makakausap nyo naman po, may kakausap naman po sila ni Miss Cheng
Ayun.
Miss Ching, yan.
sa ano. Opo.
Yan po yung kukontakin po nila pag gusto po sila makabil po sa mga items po dito sa INGCO.
Opo. Opo.
Yun po.
Natin, no? So ito, dami sa mga
May presyo na po to.
Opo.
about electrical, sa mga
Yung mga yan.
Tapos sa mga rubber mallet at saka ball hammer, 280, 280.
280 po ang isa.
Oo.
Yun.
hindi mo man pwede magamit
Ito may mga presyo na po ito.
Ayan, no. Ito yung mga talim ng pang ano.
700.
700 to dyan.
sa mga binibili ko to.
Mumura na po yan kasi mga bumibili po dyan, mismong bangketa tapos binibenta na po nila.
So,
Ah, oh.
Mahal.
Oh, ano, set na to, no? Sir, mga set na yan.
Opo, set na po siya.
Para magamit sa mga gagamit sa mga
250 lang.
Tatlong piraso.
Pisa sa mga building
O, 350 lang dito. Oh. Yan, oh. May flat screw sa dalawang Phillips screw guys, no. Oh, sa mga viewers po natin, subscriber po natin, pag gusto nyong pumasyal dito sa Evangelista Street at naghahanap kayo ng mga power tools saka hand tools guys, daan kayo dito sa INGCO guys, dito sa Evangelista Street, no.
Mga dami. Sa mga heavy duty tayo mga
Dito guys, kompleto na sila rito. May mga hand tool, power tools guys, no.
Ano ito ang trabaho nito?
Ang purpose po niyan is mga tester po, clamp tester.
Clamp
Clamp tester.
Sa mga kuryente.
tester sa mga yun, sa mga ganung ano.
Mm.
Yeah, so dito sa mga ito mga pintura, sa mga pintura dito, no?
Oh, 1,000 amperes, no.
Sa ano naman po yan, sa panghangin.
Panghangin.
Sa mga panlinis sa mga karburador.
Ito.
Ayun, pang oo, pang.
Opo.
Ah, yan ang gamit niyan.
Ayan. Meron naman mas maliit na mga clamp tester din po sila.
Ayun, may clamp tester palang maliit dito.
Tapos tester digital.
1,200.
Wala, naubos na kasi. Sana lang po yung natitira.
Ito yung digital guys na ano, tester, no. 500 lang, oh, mga idol, oh.
480 na lang po.
Yan, no.
May mga price po, ano?
Digital light meter.
Nasa 500.
Oh, digital light meter guys, no. So, magnetic welding guys, oh. 300 pesos lang. Yan, magnetic welding, no. Clamp dito guys, no. Yan, 125 mm guys, no. 5 inches siya. So, 600 lang guys dito. Yan mga idol, punta na kayo dito. May mga medyo malaki hanggang sa pinakamaliit guys na 400, oh, 480 sa mga maliliit na yan, oh. Yan, 480, no. So, bahala na kayong pumili guys kung need nyo to. Puntahan nyo na lang to dito sa INGCO, no.